Okay guys, ah, meron tayo rito nga Mitsubishi L three hundred ah, F B type. Bali, ang problema na ito guys, ah, nawala ang headlight niya o hindi gumana yung headlight niya. Bali ito guys, ah, wala akong ah, tutorial na ituturo dito. Ah, i-share ko lang sa inyo guys ah, kung anong gagawin nyo kapag ah, hindi gumana yung ah, headlight nyo. Itong ah, ilaw na sasakyan. Rek dito karek. Yan, bali ito guys, ah, ginawa ko na to. Yan, sa mga hindi nakakaalam guys, ah, bali ito guys ang location ng ah, relay ng headlight. Yan, nandito yan guys. Yan, dito yan guys sa uh, nakalagay. Yan, sa mga hindi pa nakakaalam guys. Yan, dito yung nakalagay. Yan. Bali may tornilyo siyang uh, dalawa. Yan ito. Yan, luluwagan nyo lang yan guys, itong tornilyo na dalawa. Yan, tapos uh, maibababa nyo na yan. Yan, naka-tornilyo yan dito. Yan. Bali ito guys, uh, ito ang una nyong gagawin uh, kapag uh, nawala ang headlight ng inyong sasakyan. Basta Mitsubishi L three hundred uh, Versa Van o F B type. Yan. Nandito lang guys. Bali, i-headlight nyo ng ganyan. Unang pihit, park light. Headlight. Yan. Kapag walang headlight, ito guys ang una nyo i-check. Yan, ito. Ito yung uh, sa switch ng headlight. Bubunutin nyo lang yan guys. Yan. Titingnan nyo guys kung sunog tong uh, kulay itim na to. Yan. Bali, dalawa yan guys. Ito. I-check nyo guys kung sunog. Yan, bubunutin nyo lang. Check nyo yung tapat niya ng itim na yan, kabilaan. Titingnan nyo kung sunog. Yan. Kapag ganyan guys na hindi siya sunog, yan, itong dalawang sakit na to. Yan, ito kasi guys yung uh, sa switch ng headlight, yung dim bright. Yan. Minsan guys, yan din ang nasusunog. Itong dalawa na to, uh, check niyan. Yan. So ito guys, uh, walang mga sunog. Kaya dito ako nagpunta sa location ng relay niya. Bali ito guys ang relay niyan. Yan, itong matataba na to. Yan, bali dalawang relay yan. Yung isa sa park light. Itong maliliit na to. Yan, sa park light yan. Yung matataba na wire, yan yung sa headlight. Yan, ito lang guys na nakita ko sira niya. Nasunog. Yan, nasunog yung uh, pin ng relay. Itong mga socket. Pati itong uh, relay. Sir, yung relay niya nasa. Ito. Ito guys, nasunog yung uh, yung output ng ano ng relay. Bali yan.
Kaya hindi gumana yung headlight niya. Bali, yung gagawin nyo lang yan guys. Ganun lang, ah, i-check nyo lang, ibababa nyo. Titingnan nyo lang yan guys kung uh, sunog siya. Ngayon kung hindi siya sunog, minsan naman na uh, nasisira yung relay niya, katulad niyan. Yan. Ah, uh, nasusunog siya. Yan. Bali, ito lang guys ang location niya. Yan lang i-check nyo. Ibababa nyo lang. Yan. Titingnan nyo lang yan ganyan. Yan. Tapos ito guys, yung mga sakit niya, titingnan nyo kung uh, sunog yung uh, kulay itim. Yan. Kalimitang bumibigay dyan guys yung kulay itim. Yan. Itong dalawa na yan. Tapos ang gagawin nyo, puputulin nyo lang. Pagputol ng ganyan, kabilaan, puputulin nyo rin. Tapos kukuha kayo guys ng wire. Kailangan guys yung kasintaba niya. Huwag nyo lalagyan ng manipis, yung mas payat. Kailangan kasintaba. Tapos, kung maaari guys, hinangan nyo. Ihinang nyo para mas maganda yung uh, kapit ng wire. Yan, bubunutin nyo lang ng ganyan. Tingnan nyo lang kung sunog yan. Bali, ito guys yung uh, ipinalit kong relay. Yan. Versavan o F B type guys, uh, iisa lang yan. Yan. Ngayon guys, uh, okay na, may headlight na siya. Yan, yung ano. Balik muna natin. Yan.
Meron na.
Yan. Kasi ito guys, pumipitik, i-check nyo rin. Yan. Kapag pumipitik yan, ibig sabihin nagpapalit yung dim bright niyan. Yan. Yan. Bali ito guys yung uh, driver. Sir, baka may babatiin ka. Gusto mo batiin yung company niyo?
Okay, uh, shout out sa company namin, G F C T V.
Ah, G F C, ayan. Yes. Bali yung, yung, yung isa pala yung mekaniko nyo, uh, kilala ko rin si, ano ba pangalan mo?
Oo.
Ayun. And guys, ganyan lang, uh, yun lang ang i-check nyo kapag uh, hindi gumana yung headlight ng iyong sasakyan. Sir, maraming salamat po sa inyo. Uh, salamat sa tiwala. Ingat po sa pag-uwi.
Okay.
Guys, maraming salamat.